I think he's drunk. Yeah.
Listening to him from outside. Inside. Come on, Mackenzie.
<laughs> She don't have slipper.
Come on, Mom.
Pool, she don't need. Come on, get in here.
Punta kami sa pool, guys. Ito yung outfit natin.
They need to get in the pool.
Yeah!
Going up. Look at her. Si Bunso walang tsinelas. <laughs> Look at her. Come on. I think I can smoke there.
If the door's not locked.
Stairs. I have another people there, John.
Here. Right here.
No, just us. Mom, I'm ready!
Okay, we're gonna go up to Abby out here.
Ganito pala, guys, oh. Wow. Pwede man ata akong mag-yosi dito. Think so. May ano sila dito, guys, pag ganito. Oh. May pag ganito sila dito. Tingnan nyo, guys, sa baba. Uy! Oh boy, you can hear the people there. Andun na sila, guys. Pumasok na sila.
Every time it's oh, bubbles? Look, I got bubbles. Daddy.
Yeah.
Yeah, Daddy. Daddy, be careful.
Ang tuwa-tuwa nila, guys. Maghubad muna tayo, guys. Uy! Kantihan.
Let me check it.
Is this not copyright, huh? That music's not copyright?
I don't know.
Matakot ako baka copyright.
No, it's not flooded.
It's hot?
Yeah.
Really? Ooh, feels good, honey.
Look.
No food and drink here. Uy! Init na kaayo. Ay! Ayaw ko basahan ako cellphone. Uy, it feels good. Woo! <laughs> Like a sauna, ha?
Sit down.
Mabasa akong cellphone ha.
Oh no.
Uy! <laughs> I'm in the bubble. <laughs>
Yeah, you gotta have that right on your back.
Oh, yeah! It feels so good. <laughs> Woo! Oh my God, it feels good.
What are you doing?
Magpapalagay ako nito. <laughs> Don't jump na.
Hey, don't be jumping in here, Johnny.
Oh no.
<laughs> Maybe I'm too petite ba? The thing is pushing me away. <laughs>
Go to the side of it.
Huh?
Oh, really?
No, baby.
Now you swim on the surface.
Tignan yung si, ano, baby, si Kudas.
Like this.
Woo! That's so good.
Mom, come on, let's go in the pool.
Oh.
The big one. Mom, please.
<laughs> Hold on. Oh my God, hon, it feels so good. Ang sarap niya, guys! Nako! <laughs> We can afford like this? How much it costs to put like this in our house?
It's like a hot tub. It's not that expensive.
Oh, yeah? Oh, I want this, hon.
Oh, yeah?
Oh, boy, it feels so good.
There's one outside too.
Huh?
There's one outside.
They have also outside?
Yeah.
Where? No, they don't have. I went there. There's nothing in there. It's just a chairs and a table, Lord Yang.
It's a loser.
Oh. Ang ingay. No, Johnny. Woo! Gustong-gusto ni ate. Woo! Feels so good and I think I'm gonna sleep. <laughs> Sa paningin ko, makakatulog ako dito ba? Oh! It's pushing me, Hanoy. Maybe I'm too petite. <laughs> Hold on.
Enjoy it.
<laughs> Yeah, I can put it away.
Mom, let's go to the big pool. Mom, let's go to the big pool.
Sit there and watch you go ooh ah.
I know.
Mom, let's go to the big pool.
Where? The big pool?
Yeah. Come on.
It's so cold.
Mom.
They have these, this is basically a hot tub. But they have them where when it's snowing, you're out in it.
Mom, over here.
That's
Where?
Let the go. Go down here. Like this, look.
4 feet. Oh, I can jump in there. It's cold there.
No, it feels good. The water.
Hello, Richard.
Did it? 4 feet.
It's too hot.
Come here. Mom, let's go to the big pool.
The banana ka na din. Go in first, honey.
I cannot swim.
Neither can she.
I need to swim.
Okay. I don't know how to swim.
You two are terrible.
I don't know how to swim.
I can see that. It is bubbly, isn't it?
I go up in the island. I don't know how to swim.
Feels good?
What?
Hey, what are you doing?
Mom, let's go.
Leave her alone. Leave her alone. Put her down.
This one?
John, knock it off.
This one is not really cold.
Big pussy.
Oh, you can go here now.
Get five of them.
No, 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 no,
No, you can't.
Five of them, Johnny. Yeah.
I like it here.
Mom, in 5 minutes we're going back to the big pool.
Not that long. But as long as the whole body is not in there, then it's okay.
Yeah. Not hold her up.
Yeah.
Tsunami!
Well, it's not that hot. See?
I mean, hot tub is hot. But this is still plenty hot. The hot tub gets your feet hot, but iron cold or something like that. But this isn't that bad over there.
Yeah. Why you don't have to
Huh?
Let's go.
Do what?
You don't have to
You want to have a recording or something bad, you know?
Yeah.
Maybe they don't want to record it.
Probably.
So they can't be held liable.
Yeah.
Okay.
But they know.
No, no, no.
Oh, this one.
Are you proud of the bubbles?
No, no, no,
That's the way to go. They run it through when you get away from that. I want that back.
See you.
Kami kanina sa Jollibee, guys. Update ko lang, lumabas ako saglit kasi si Kano at saka yung mga bata andun pa sa hot tub. Pero si baby hindi na kasi bawal siya doon magtagal. So kanina kumain kami sa Jollibee dito katabi ng Philippine Consulate dito sa Chicago. So kumain kami, guys. Tapos may mga Pinay doon, mga isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Mga siyam ata sila na Pinay, iba't ibang grupo. Sa grupo, tatlo, tag dalawa, tag tatlo, ganun ba? So, nag-order kami. Habang nag-order pa ako, ang Ang ano ba yun, ang nakapansin, yung asawa ko, si Apam. Parang ano ba, yung narinig ng asawa ko anong sinabi nila, tapos na-memorize ng asawa ko kasi nakakaintindi naman yung ng Bisaya yung asawa ko, tapos yung iba Tagalog. So ni-record niya sa phone niya kung anong sinabi ng mga babae. Natawa ako kasi <laughs> nag-judge sila agad sa akin kasi yung asawa ko matanda. So alam niyo na mga negative thoughts na mga negative comment ng kapwa natin Pinay, nakakaano lang ba, 'di ba? Nakakadismaya kasi kapwa mo pa Pinay yung nagdi-discriminate sa'yo. Kapwa mo pa Pinay yung nagja-judge sa'yo. Kapwa mo pa Pinay yung chinichismis ka, minamarites ka. Akala ko sa Pinas lang, dito din pala sa USA. May Marisol, Marites. <laughs> Uso na ngayon yung ano, bakit chismosa yung Barbie mo? O, di ba? <laughs>
Mom, here. You're almost done.
So yun, tapos na kami kumain. Ano talaga sila? Titig ng titig. Tapos, mahina nga yung sinasabi nila pero naririnig ko. Nililibak nila kami. Okay lang, ang sabi ko sa asawa ko, hindi ko sila papatulan kasi hindi ko kasalanan kung pinanganak silang ganyan. Hindi ko kasalanan kung lumaki silang ganyan. Alam niyo yun guys, yung nakakatawa. Dinidiscriminate ako kasi matanda yung asawa ko. Ipagkakita ko, ang asawa niya itim. <laughs> Tumawa na lang ako lang tumawa guys. Alam mo yon, yung imbes na patulan ko sila, tinitrigger ko sila. Tinatawanan ko lang sila guys. Tinatawanan ko lang sila. May tao dito, may tao dito na pumasok. Tinatawanan ko lang sila guys. What is that? Sa lady boy. May lalaki, lumabas din kanina sa pagbibideo. Doon may pinto doon. Lumabas siya doon, tapos paglabas niya doon, tumitig siya dito sa akin. Tapos pagpunta niya rito, mag-a-approach siya na siya sa akin. Sabi niya, hi. <laughs> Tapos yung asawa ko, tumayo bigla. <laughs> Tapos nagpa-pretend na lang siya na pumasok. Tapos may tinignan. Tapos yung asawa ko, hi, what's up? Hindi niya inimik yung asawa ko. Lumabas siya. Tapos pumasok siya dyan. Gitnang pinto. <laughs> Ano ko, kinukwento ko sa inyo guys.
Ayun, natawa lang ako guys kasi nakakadismaya ka talaga kasi kapwa mo pa Pinay yung naggaganon sa'yo, di ba? Dito sa Amerika, wala silang pakialam. Wala silang pakialam. Ang may pakialam lang dito yung mga babaeng puti. Kasi takot sila na agawin mo yung mga ano nila, mga lalaki nila dito. Minsan may mga ano puti na okay sa mga Pinay, minsan din may mga puti na parang naaano mo sa kanila, parang bisit na bisit sila na makikita tayo, alam niyo yun. <laughs> Pero okay lang yan, oy. Tapos paglabas namin sa Jollibee guys, nagpa-picture yung anak ko, yung mga anak namin, nagpa-picture sa Jollibee statue. So yung asawa ko pala, pinopicturean niya yung anak at mga anak namin. Nakatingin siya dun sa grupo ng mga babae. Saglit lang guys. Tapos sabi ng asawa ko, ang sama ng tingin nila sa'yo. Tapos tinitigan ko sila guys. Tinitigan ko sila habang palabas ako. Tapos nung nakalabas na kami, kasi ano lang man yun, glass. Glass lang yung wall doon ba. Tinitigan ko talaga. Pagtitig ko, lumingon sila. Mga ano ata sila, mga 2 minutes talaga na tinitigan ko talaga sila. Kung ano binigay nila sa akin na tingin, ganun dun binigay ko na tingin sa kanila. Hindi na sila tumingin sa akin ulit. Kasi ang sabi, sa isip ko, kapag itong grupo na to tumingin pa talaga sa akin, papasukin ko talaga. <laughs> Pero na-realize ko, bahala sila. Di ba kasi ayaw kong patulan yung mga taong ganyan. Lalo't lalo na makikipag-away ka sa walang kwenta, di ba? Tapos andun yung mga anak mo. Ayaw ko ng ganun, guys. Bahala sila kung anong nilibak nila sa akin, bahala sila. Kasi alam nyo, Diyos na bahala sa kanila, di ba? May karma naman. <laughs> Hayaan na natin. Ay, mag-enjoy tayo bago tayo pumunta sa Philippine Consulate tomorrow para sa passport ni Kuya at ni Ate. Kasi yung passport ni Kuya expire na ngayong end of the month. Tapos yung kay Ate mag-expire April. So yun lang muna guys, kaya hindi ako nakapag-video kanina nung kumain kami sa Jollibee. Nawala sa isip ko. Pero papakita ko mamaya yung Jollibee. Andun pa sa ano, kwarto namin. Balik na pala kami guys. Una kaming bumalik ni ano, baby. Tapos mga 30 minutes ata bago sila bumalik si Kano at saka yung dalawang bata. Kasi naawa ko kay baby kasi ano na, yung ano niya, baba niya, gumaganon na. Papakita ko pala yung palabok at saka yung spaghetti kasi sinabi ko di ba kumain kami sa Jollibee. Tapos di ko pinakita. Ito pala yun.
Ito pala. Yan, tapos spaghetti, dalawang spaghetti, dalawang palabok, dalawang peach mango. Kakainin ko yan kasi nagutom naman ako. Kakainin natin yung palabok. Ito yung palabok, guys. Tapos, ano to, spaghetti to kay kuya. Tapos, kainin din natin tong peach mango. Tapos, magiinom tayo ng beer. <laughs> Lagay pala ako ng ano sa mukha ko, guys. Bumili din pala ako ng tubig para sa ano ni baby. Sa anong tawag doon sa
I didn't wipe it off.
kaniyang ano ba yun?
I will turn it off.
Gatas. Ganda kasi, kagandahan dito kasi may microwave, guys. Diba? Initin natin yung pagkain natin. Pwede naman ito iinit. Ay! Bukas na lang kasi iinom ako ng beer. Yung iinitin ko na lang yung peach mango. Kainin natin yung peach mango. Mga 15 seconds lang.
Are you playing, John?
15 seconds lang, diba? Ito, naglagay ako ng ano sa mukha, guys. Antayin natin ng 20 minutes. Pinatay ni baby yung ilaw. Ayun, para may ilaw tayo. Tanawang kamo sa imong manghod na. Di pa mainit. Another 15. So, yan lang muna, guys. Update tayo bukas. Pala, guys. Sa swimming pool kanina. May Asian dyan. Hindi siya Pinay. Asian siya. Di ko alam kung ano siyang Asian. Tama yung kapa ko sa kanya. Hooker. <laughs> Hooker pala yun. Kasi, nung pagpasok niya, tumitig siya kay Kano. Kasi si Kano lang at saka si, ano, si, ano yan, si Kano lang andun sa may saha. May hot tub. Tapos ako, tapos yung si Kuya, andun kami sa swimming pool sa malamig. Parang kinakapa-kapa niya ba? Parang kinapaka-kapa niya pa kung magkasama ba kami ni Kano. So yung, ano lang, pumasok na siya, nakadamit pa siya, tapos nagbad siya, nag-swimsuit siya. Alam niyo, parang nag-a-advertise siya sa katawan niya. Kung dalaga pa, wala pang anak, di ba? Siyempre, maganda katawan. So, nalaman niya na magkasama kami ni Kano. So, may couple dun dumating.
Tapos may isang lalaki doon dumating. Tama pala ka ako. <laughs> Ang sabi ni Kano na they're hooking up together. Sabi ko sa kanya, sabi ko sa'yo, di ba? Hook up siya. Hooker siya, sabi ko gano'n. Tatanungin ko sana na numero niya kanina eh kasi ireregalo ko sa'yo. Ako ang magbabayad. Ginanon ko si Kano. <laughs> Ginanon ko siya. Tatanungin ko sana yung numero niya. Kasi gusto ko siya i-hook up sa iyo. Kasi sabi ko kasi sa kanya, pag umuwi tayo ng Pinas, hindi kita babawalan magbabae. Kahit hindi pa tayo nakauwi ng Pinas, hindi kita babawalan ng ano ba yun? Hindi kita babawalan magbabae kasi problema yan ng mga lalaki, hindi ko nilalahat. Diba kaysa magloko, bigyan nyo na babae. <laughs> Diba? Bigyan nyo na babae kaysa magloko.
Is it all dry?
Yeah, it's all dry.
Can I touch it?
Bigyan nyo ng babae kaysa magloko, yeah.
Can I touch it, Mom? Mom, can I touch it?
So, walang swerte si Kano kasi yung Pinay, yung Asian kay doon na siya sa ano, sa bata-bata na apam. Doon siya nag-hook up kasi sa kanya. <laughs> Sabi ko sa kanya, mag-party kayo ng mga trabaho mo kapag mag-retire ka, nakuha ka na babae, ganun ko siya. Diba? What? Huwag nating bawalan, guys. Ibigay natin yung gusto para hindi magloko. Diba? Kaysa magloko. Bigay natin yung gusto. Support their needs. <laughs> Tatanggalin ko na to. Diyan na. Saan man ipagtanggal?
I think that one's going.
Ito siguro naman. Kami guys, naglalakad na lang kami pabalik sa hotel. Pasalamat ako, pinayagan kami na magkuha ng passport kay Stephanie. What are you doing? Pwede pala walk in. Ito pala yung pa-outfit natin ngayon. Naglalakad kami kasi nalalakad lang, ano lang pala. Ano yon? 6 blocks lang yung hotel pero masakit na yung paa ko kasi naka-heels ako. Lite, ang init pa. Babalik tayo mamaya after lunch. Para kay Stephanie.
They're gonna build the building.
Very cool, guys.
Yeah, we're in it. <laughs>
Where are
They make fun on me. They just talk like a friend.
What do they make fun about?
Are you talking to them or whatever you're doing?
Your mom is, ganyan in English, your mom is so cool.
Well, that is not making fun of you.
We make fun each other, but like,
You mean just joking around with each other?
Just joking around. They don't care.
No.
Clubs dito, guys. 100 of beautiful girls and 3 ugly ones. You want to take a picture?